Salamat sa aking matagumpay na mission sa Golden City Dasma 1 sa oras na 5 p.m. to 7 p.m. Salamat din sa mga worker sa maayos at mabuting pagtanggap sa akin. Pagpalain kayo ng Diyos. May mensahe po ako. Pakinggan po natin upang pagpalain. Pagkakamali at pagpapatawad. Tandaan na hindi ka perpekto at maaaring magkamali. Kapag nagkamali ka, tanggapin ito at matuto mula sa iyong mga pagkakamali. Magpatawad sa iyong sarili at sa iba. Ang pagpapatawad ay magbibigay sa iyo ng kalayaan at magpapalaya ng puso at isipan. Salamat po sa pagtangkilik ng aking video at inyong pagbabasa at pakikinig. Nawa po makatulong ito sa inyo. Pagpalain tayong lahat ng Diyos. Amen. Thanks for watching.